Si Pearl Esteves? Pearl Esteves. Wala po kayo ano?
This is a Flip Music exclusive.
G. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita sa
Natin mga tol kung ano yung makukuha nating items dito sa may galas. Ayan. So biyahe tayo papuntang Almar. So, part time tayo mga tol. Balik kalsada na naman tayo dahil yung pasok natin ay panggabi. Ano? Ayan, balik na naman tayo sa uh, kay Lalamove. Alright. Dahil hindi pa tayo active yung ating uh, angkas back riding. <laughs> So dito muna tayo kay Lalamove, syempre. <laughs> Oh, kunting ano lang, uh, extra one ride lang tayo mga tol. So isang biyahe pa uwi, sabay. No, para at least uh, di sayang yung biyahe natin pa uwi mga tol. Ayan. <laughs> Uh, right. Po, Lalamove. Mar fifty-five po. Marijon. Marijon. Marijon po yung ano, pick up sir.
Okey, kay Sugar.
Lapos. Okay. Papunta Kalmar? Papunta pong Kalmar?
Sugar na ba?
Melissa Mar ano, Melissa Margarico po.
Wala unit ba me?
fifty-five po dito po ba? Opo. Opo. Ito lang. Lapos po. Marijon Lapos po sir. Ito po.
Ayun, Mary Jane Lapis.
Oo. Oh, right. So antayin natin mga tayo. Yung motor natin tala. So bago repeat mags. Dahil lang kay Angkas, ah, kay Lalamove, no? Sa fuel subsidy. Alright. Oh, ayos ah. Ah, sige po. Hindi pa. Smart yan sir eh. Hindi ko makontak eh. Oh, Globe kasi ako. <laughs> fifty-five. Ito di ba to sir? fifty-five?
Five din 'to, eh, kaso marami kasi 'to, eh.
Ah, okay.
Ang usually kasi napipick up ng Lalamove dito sa amin.
Mm, papunta po kasi sa ano eh, Champaano, papuntang Champaca, Almar.
Mm, eh, tawagan.
Oo.
Ano po ba na?
Kasi fifty-five po nakalagay. <laughs>
Ma'am, sa fifty-five
Oh, ay, okay.
Ito may
Mm. Hello po. Hello po, Lalamove po. Opo. Opo, sa labas po ako. Sa may fifty-five po ba? Nandito po ako sa may ano, fifty-five San Isidro po, Santo Niño po. Opo. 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 Opo, yung dilaw po. Okay, sige po. Ah, sige po. Ah, <laughs> doon pala. Tingnan, tingnan po, sir. Ah, tingnan po. Paano, sayang po yung, sayang naman yung punta ko rito, ma'am, kasi ito po yung sa ano niyo, ma'am, eh. Ito po yung sa apps niyo po.
Hindi, eh, tinatawagan ko nga bakit ang bilis mo.
Oo.
Eh, sabi ko, ang sa Almar, ang booking doon kukunin dito.
Oo. Nag-wrong pin po kayo, ma'am. Baka wrong pin po. Sino po na-booking po?
Kakilala ko doon.
Oo, kasi ito kasi yung sa apps, ma'am, eh. Oh.
Hindi
Oo, sayang po po yung oras, ma'am, eh. Nako. Narong pin si ma'am, narong pin sila. Doon pala yung pick up. Tawagan ko rin, ma'am, pagkapa-, mapakancel ko po kasi. Kasi, hindi, oo.
Yung si Jojo, ano ka? Kasi ang kukunin doon sa Almar, parating dito.
Oo.
Hindi yung ano.
Hindi kasi yan, ma'am, mali, mali siguro mapagkakabuking po.
Oh, magpasensya ka na.
Oo.
Itawagan mo lang si Jojo.
Oo.
Gusto mo na yun.
Ah, tingnan ma'am, tingnan po.
Wala
<laughs>
Wala pa lang. Wala pa five minutes na ano.
Tawagan ko na lang, ma'am, si ano, yung sa, si Ma'am Elisa po.
Minutes galing ano, na ano.
Mali po siguro pagkakabook, pagkakapin niya, ma'am, ng ano, pick up. Apo. Ah. Hello? Lalamove po, ma'am.
Opo.
Ma'am, nandito, nandito po ako sa may ano, sa may Santo Niño. Dito po kasi yung pick up.
Saan Santo Niño, kuya?
Sa may ano, dito sa may Sampa, sa may ano, sa may Manila.
Ha?
Oo, kasi yung pick up, ma'am, dito po eh. Papunta po dyan eh.
Dito ako sa may Caloocan, kuya.
Yes, ma'am, opo. Pero yung ano, ma'am, ang Caloocan, ma'am, is drop off po. Nakalagay dito sa apps.
Ano po, sabi?
Drop off, um, um, ano, ma'am, mali yung pagkakapin, ma'am. Yung pick up po, dapat dyan pala.
Ah, baliktad.
Eh, yes ma'am, baliktad po. Opo.
Andyan yung ano, andyan, so, andyan yung, yung ano, si...
Miss Marijon po.
Oo, hanapin mo na lang siya. May number siya sa'yo.
O, ka kausap ko po siya, sabi niya, dyan daw po yung pick up.
Oo.
Oo, baliktad po kasi.
Ay, paano yan?
Mm, paano ako ma'am, paalam po, pa-cancel.
Ah, sabihan mo na lang si Marijon, kuya.
Si, sabi ma'am, kayo na po ng booking.
Ha?
Kayo, kayo na po nag-book.
Hindi ako nag-book eh, yung pamangkin niya.
Okay, kasi
Ah, sige, sige, wait lang kuya. Tawagan ko siya ha.
oh, ma'am, para makaano po ako ng booking ma'am, makapasok po. Kasi hindi ako makatanggap ma'am eh. Lucio Ramos. Hello sir, ano po to? Cardis Park? Cardis Park po to? Lucio Ramos po, may kilala po kayo? Lucio Ramos? Opo, Rocio? Lucio? Opo. Okay, sige po. Opo. Lucio Ramos po ma'am. Lucio Ramos. May ano ma'am, pick up po ako. Okay po. Cellphone daw po nakalagay eh. Ah, papunta kay Pearl Esteves. Isang piraso lang po ng cellphone. Opo. Lucio Ramos po sir. Isang pirasong lang po cellphone daw po. Yung pick up daw po. Papunta po kay Pearl Esteves. Pearl Esteves po. Ah? Opo, ito po. Lucio Ramos Padrones po. Padrones. Ayun po. Ah, Pearl Esteves po sir. Yung drop ko po. Lucio po nakalagay sir eh. Lucio Ramos Padrones po. <laughs> Ha? Kilala? <laughs> Naku. Sige po. Sige po. Naku. Puti. <laughs> Dalawang beses.
No? Pinasok natin yung tatalon, tol. Ah, daming loko rito. <laughs> Tapos, hindi pa. Putik. Ah. Punta rito kaya. Magkilala mo kaya, sir? Jessica Francisco? Jessica Francisco? Sa loob? Pinakalooban yun, sir? Pinakalooban po? <laughs> Jessica Francisco. Saan po rito, ano ma'am? Kay Jessica Francisco po. May kilala ka, no? Jessica Francisco? Jessica Francisco? <laughs> Ayun, saan kaya to? May kilala kayo, sir? Jessica Francisco? Jessica Francisco, may kilala kayo? Ano? Hello, sir? Pwede magtanong? May kilala kayo Jessica Jessica Francisco? Dito? Sa, itong, itong dulo? Hello po? Dito po ba kay Jessica Francisco? Cellphone daw po. Papadala?
May ano po kayo? May Lalamove po? Jessica, Jessica Francisco? Papunta po kano? Ah, uh, Caloocan North? Kay Pearl? Pearl Esteves? Apo. Cellphone daw po. Si Pearl Esteves? Pearl Esteves. Wala po kayo ano?